Ayan. Welcome po sa MYT Vlog YouTube channel ko. Gagawa na naman tayo ng electric fan. Hindi ko pa alam kung ano ang pinakasira nito, pero ang sabi niya, biglang tumigil. Tatanggalin ko muna tong ano niya, ilisin niya. Ito yung bunga nung mga na-vlog ko ng mga electric fan na naipost ko sa Facebook page ko at saka sa profile account ko, sa personal account ko sa Facebook at saka sa YouTube. Ito na yung bunga ng ano sa pagpo-post ko ng mga video ko na gumagawa ako ng electric fan. Yun. Ngayon, itetester ko siya kung may continuity. Ayan. On off. Yun, meron. May continuity siya. Ayun, meron. Ibig sabihin, ang titingnan ko rito yung bushing. Hindi ako sure kung bushing ba talaga kasi minsan may continuity nga. Yung pala, winding na ng electric fan yung sira. Ayan. Ito pagawa lang sa akin ito. Itong electric fan na to. Eh, nakita niyang gagawa ako ng electric fan eh. Hinatid ko yung isang nagawa kong electric fan doon sa kapitbahay niya. Astron pala. Yun. Ang pangalan nitong electric fan na ito ay Astron.
Yan ang uso at mura ngayon, Astron. Pero ang alam ko dito sa Astron na ito ay ang winding nito or yung pinakamotor nito ay hindi tanso, aluminum. Kasi pag hindi ko talian ito, mapuputol yung pinaka ano, mapuputol yung pinaka mga terminal. Ito. Ayun. Oh, may tama nga. May tama yung bushing. Ito. Sumasayad sa may stator ito. Kaya tumitigil. Ngayon palitan na natin. Sana buo pa tong ano, itong pinaka shafting. Ngayon titingnan natin tong shafting kung may tama na. Oh, may tama na nga. Papalitan na tong pinaka shafting. Ito may tama na. Shafting at saka yung bushing. Ayun. Baka maputol yung pinaka terminal pag hindi tinalian. Tatalian ko muna tong ano, yung pinaka terminal kasi pagka nahila-hila ito, mapuputol yung mga ano terminal ng electric fan. Eh buo naman kasi yung pinaka motor eh. Kaya sayang pagka naputol ito. Kaya tatalian ko muna tapos saka ko tanggalin yung pinaka yung ano bushing. Ayan. Kasi 10 beses ko lang ito hawak-hawakan, yung hibla nung magnet wire nung electric fan, pwede siyang maputol. Kaya ano, kaya tinalian ko muna para safety. Eh maano kasi eh, pag nagalaw ko ng 10 beses itong terminal na to, pwede siyang maputol. Kaya tatalian ko muna. Ayan.
Okay na yung pinaka winding, natalian ko ngayon.
Ito naman, bushing naman.
Ang isusunod ko na palitan itong bushing.
Palitan natin yung bushing.
Tatanggalin ko muna ito, tapos papalitan ko ng bagong bushing kasi may tama na rin yung shafting at saka yung bushing. Ayan. Kung makikita ninyo, ang papalitan ko dalawa yan. Both side ang papalitan kong bushing. Ngayon, ang isusunod kong palitan, yung pinaka shafting. Ayan. Kung makikita ninyo, may shafting na ano. Yan ang papalitan ko. Pupukpukin ko yan para matanggal yung pinaka shafting, tapos palitan ko ng bagong shafting. Ayan. Mamaya makikita ninyo kung paano ko pukpukin para matanggal yung pinaka-shafting.
Yan, tatanggalin na natin yung shafting kasi may tama parehas dito sa may load side at saka yung parehas lang. Sexy na siya eh, oh. Nakakapa naman siya pagka ano, kinapa mo. Kaya yung bushing nung nito ay palitan na rin yung dalawa. Tapos papalitan din ng ano, shafting. Ang ipapalit ko ito. Brand new yung ipapalit ko. Kasi yung winding niya buo pa eh. Ayan. Ganito lang ako magpalit ng ano, shafting ng electric fan. Ayan. Madali lang magpalit ng shafting ng electric fan. Kasi useless din pagka nagpalit ka ng bushing, tapos hindi mo papalitan yung shafting. Kaya nagpalit na rin ako ng shafting kasi may tama na nga yung pinaka-shafting niya. Ayan. Dahan-dahan lang pukpok kasi baka mabusalsal. Ayan.
Tapos dito sa may likod may sukat yan. Sobra. Yun. Basta. Yan, ganyan lang pag nagpalit ng shafting. Konting pukpok lang, matatanggal na yung shafting sa pinaka-rotor. Ayan. Ibabalik natin tong pinaka... May pan siya eh. Ito na, kaya may ganito ito. Pag umikot ito, parang pinapaypayan na rin niya yung winding. Yung pinaka-winding niya. Ito yung nagpapalamig doon sa pinaka-winding niya. Ayan. Yun, okay na. Ayan, i-assemble na natin yung pinaka motor. Okay na yung bushing. Hindi ko na pinapakita kung paano ko pinalitan kasi tatagal yung video natin. Ito yun. Dalawang bushing yan. Okay na yung bushing niya. Salpak na lang natin to. Ayan, hihigpitan ko na lang yung pinaka-tornilyo para itetesting natin mamaya. Makikita natin kung aandar ba siya. Kasi pag hindi natin testingin to, eh, hindi matatapos ito. Ngayon ay higpitan ko lang tong mga tornilyo. Yung apat na tornilyo. Tapos mamaya tetestingin natin. Ipapakita ko sa video ko na ito na may na-accomplish akong isang electric fan. Ayan. Okay na yung ikot. Medyo pukpok lang konti para masintro lang yung pinaka bushing doon sa shafting. Yung rotor niya, pag pinukpok mo siya konti, sumisintro siya. Yun ang purpose nun, medyo pukpukin. Ayan.
Ayan, okay na. Medyo sintro, isi-sintro lang konti para hindi siya maganit or nakasintro siya. Ayan. Yan, testingin natin kung iikot siya. Kasi napalitan ko na ng dalawang bushing at saka napalitan ko na rin ng bagong shafting. Yun. Ay, kita ba? Ayun. Kita, umikot. Ayos na. Okay na. Ayan, okay na yung ginawa kong electric fan na pinalitan ng dalawang bushing. Ayan, okay na. Bago ko tapusin tong video ko, i-shout out ko muna si Henry Dublon dyan sa Maynila. At saka siyempre hindi ko nakalimutan i-shout out yung misis ko si Elizabeth Otigam, saka yung anak ko dyan sa MOA na nagtatrabaho sa may restaurant, si Michael Eranio Otigam. At saka sa kasamahan niya, isa shout out ko na rin si Christopher Maalaw. Buenas noches, mga kaibigan. Ayan. At saka nagpapasalamat na rin ako sa lahat ng nag-share doon sa video ko. Oh, hindi ko nakakalimutan na i-shout out dyan si Cecil Timbong Maglinaw dyan sa Ozamiz Occidental. Magandang araw sa inyong lahat dyan, Cel. At saka sa kapatid ko dyan sa Pagadian City, si Will Maong. Nyo ring i-share itong nasa YouTube, itong YouTube channel ko, at pwede nyo ring i-subscribe ang YouTube channel ko. Welcome muli sa MYT Vlog.